Eto, samot-sari na naman ang mga pangako ng mga kandidato. Alin-alin kaya dito ang totoo at tuluyan na lang mapapako? Tampok yan sa ating balitang nakaka-good vibes mula kay Wen Liantada.
Kaway-kaway sa mga kakandidatong SK dyan, tiyak kasi na makaka-relate kayo sa hatid kong pangpa-good vibes. Ano kayang plataporma ang kakagatin ng mga kabarangay mo? Kagaya na lang ng tampok sa ating kwento ngayon.
Magandang araw! Ako po si Marga Mukhang Dragon. Ipasok niyo po akong muli sa barangay bilang SK Chairman. Nangangako po ako na kapag ako ay muling mananalo, garantisado ang feeding program sa Samgyup. Tapos na po ang pakain ng lugaw na walang laman at lasa kung di mo palalagyan ng patis. Magsasamgyup tayo kapag ako ang
Mga sis, handa na ba kayong muling iboto si Marga? Pasabog naman ang mga bet gawin ni SK. Perfect naman ang pasamgyup pamalit sa mga lugaw na pag hindi walang lasa, eh napakaputla ang atake.
Edukasyon sa mga bagong TikTok challenge. Maaaring ang iba ay hindi updated sa mga bagong sayaw o kahit anong TikTok challenge, kaya naman magkakaroon tayo ng free training dyan. Kapag ako ang binoto nyo,
Talaga namang hindi nakaligtas ang mga TikTok moves at sa ating SK aspirant at talaga namang ito pa ang gagawin niyang way of education sa mga bagets.
Glow Up Program! Para ito sa mga kabataan na walang self-confidence. Pinapangako ko ang libreng skincare, veneers, braces, at rebond para lahat ng mga nakshi ko palaging slay. At syempre, good
Talaga namang lahat ay bet ng Glow Up program for the libreng skincare, veneers, braces at rebond. Ewan ko na lang sis kung di pa tumaas ang mga self-confidence ng mga kabataan sa lugar mo.
Muli, ako po si Marga Mukhang Dragon, number 1 at hindi nanahimik ng 15 years. Dati nakikipagplastikan, ngayon manunungkulan. Maraming salamat po.
Muli, siya po si Marga Mukhang Dragon. Dating nakikipagplastikan, ngayon manunungkulan. Paalala lang po sa lahat ng mga SK Chairman at SK Kagawad aspirants dyan, gamitin po natin sa tama ang mga programa na inyong pinapangako sa inyong mga nasasakupang kabarangay. Huwag po sanang maging daan ang posisyon na iyan upang gumawa kayo ng mali. Sa daming qualifications na meron ang mga tatakbong SK, ikaw, nasa sayo ang desisyon kung sino ang iyong iluluklok at ihahalal na bagong mga pinuno sa darating na eleksyon.
At iyan ang mga balitang maghahatid sa iyo ng labis na kasiyahan. Kaya ichika mo na din sa amin, Besh, ang mga feel-goods na kwento mo. I-message lang ang aming official FB account, Eurotv News. Ako si Wen Liantada.